What's up, vlog? This my boss, Boss Kirby. Yamudir. Yamudir. Boss Kirby. <laughs> And this my friend, oh, laughing, oh. Boss, boss. The vlog. <laughs> This is my new
Colleague.
Colleague. Yes, what's your name, bro?
My name is Sharif Abdulaziz.
Sharif Abdulaziz. Remember the name.
You are rapper or not?
No. Single? Single?
Yeah, I'm single.
Single. Yamudir.
The manager.
Yamudir. <laughs> Are you some of these days, maybe you're thinking to have a Filipina wife? What you think? You're thinking? No problem. He's thinking. So ladies, he's single. Apply your applications CV. You know CV?
I know see.
Yes, you will see the CV first, no?
Okay, I will send you.
No. They will send to you. No?
Okay, I will think about it.
Yes. Tell them your how they can reach you, these ladies, no? Tell them. How can they reach you?
I have, eh?
How can they contact you? You know how they can send you?
Instagram. Oh.
Yeah. Brother, I will include you on my vlog, no?
How are you, bro?
How are you, Omar? Omar. No, see.
My best friend.
Yes, Omar.
Delhi.
Omar.
Delhi.
So you're single?
The best No, I'm married.
You're single? Ah, he's married. Sorry, girls.
Kilala niyo ako?
Sorry, girls.
Kilala niyo ako, di ba?
Eh, si Jay Flores, oh.
Mula noon.
Hey, brother. I was trying to show to the ladies we have a new colleague, single, no? Single?
I wanna German ladies.
German. Oh, guten Abend.
I wanna Schengen.
<laughs> Oo, ang ingay nyo dyan. Oh, magpakita naman kayo sa vlog ko para makikita nila yung kagwapuhan natin. Oh, si Erwin. Ikaw, Ano masasabi mo?
Ito, malakas to.
Single ka ba?
Ito,
Yes.
Ayun, oh, mga ladies, single to.
Ay.
Single to. <laughs> Si
Vlogger ka ba? Sir? Vlogger ka, sir?
Ako? Hindi, nagbablog pa lang.
Makita niya Ahmad ka dyan,
Ha?
Baka biglang dumating yung manager ko.
Sino? Sino? Sino?
Yung manager namin, baka biglang dumating.
Ayaw mo si boss. Ako ay vlogger. <laughs> Camilla. How are you? Camilla, you're going home? Ha? Camilla, I will ask you something, no? Ha? Ha? You're shy? Oy! Nahiya siya. <laughs> So ayun na nga mga tol, nakita nyo naman medyo ganado tayo mag-vlog ngayon. Bakit kanyo? Kikwento ko kayo ng very inspirational pero not so na nangyayari sa buhay ko. So for today, mga tol, sa mga mangilan-ngilang kong followers na masugid na manonood dyan, talagang sinubaybayan ako. Alam nyo naman na may kotse ako dati dito sa UAE at sinoli ko. The bad news is, mga tol, nadeduct ulit ako ngayon sa bangko ko ng monthly payment ko. Ganun pala ang rules dito. As long as kahit ni-return mo yung car, hanggat hindi nila nabebenta sa ibang tao yung kotseng sinoli mo, magbabayad ka ng monthly. So, Para may makain yung mga anak ko. Kaysa mapunta lahat sa kotse na napupunta na talaga, kailangan ko na mag-vlog. No, sabi ko rin sa kanila sa mga bangko, sa mga tao sa bangko, sabi ko, kunin mo na lang yung kotse ko. Ha? Biruin nyo, isang buwan ko. Ayan, no, isang buwan ko tinatyaga, pare. Ayun, no, nasa parking lot ako, no. Nakakahiya nga eh, kasi wala naman ang kotse, pero nasa parking lot ako para lang safety rin to yung Harley Davidson ko. Ayan, no, tignan nyo. Yung Harley Davidson ko, nakapark lang dyan lagi. Isang buwan! Isang buwan ko tsinaga na nag-scooter ako. Kala ko nakaligtas na ako sa mga bayarin. Yung pala, ganun pala ang rules dito. Nalungkot ako niyan. Kukunin ko na lang ulit kotse ko, mga tol, no? Kahit na-stress ako. Alam nyo bakit ako namomroblema sa mga bayarin ko dito? Ito yung wag na wag nyong tutularan, mga OFW. Kahit malaki sahod ninyo, no? Ako, hindi naman kalaki ang sahod ko. I-compute nyo na. Just put it in your minds, no? Ano ang sahod ko. So, sumasahod po ako dito na maximum at least hanggang 7,000 kung magaling ako. Pero ang basic ko is 4,200. Yung extra kung may incentives ako, maximum na yon, tsaka may mga overtime, no? Kung hindi ka pa makaka-target, 4,200 lang ang sahod ko, literal. Pero hindi naman tayo, sa awa ng Diyos, hindi naman tayo sa 4,200 lang kasi may husay tayo pagdating sa pagbebenta. Ngayon, ang problema ko, may cash loan ako dito na worth 75,000 dirhams, pare. At ang monthly nun is 1,457 within 4 years. Tapos, yung isa, ay 4 years ba? 5 years yata yun. Basta 5 years yun. 5 years yata yun. Yung kotse ko naman, nabayaran ko na siya ng 10 buwan. Ay, sinoli ko, kukunin ko siya ulit within some of these days, iba-vlog ko na rin lang ulit. No? 1172 yon. So, 1457 plus 1172 ako monthly. Plus, ang bahay ko is 1,800 dirhams. Kung hindi pa ako makakapagkaroon ng mga extra incentives sa paghuhusay ko sa trabaho, wala na akong chichichain, negative pa ako, wala na rin akong padala eh. Actually, wala na akong padala, men. No? Kaya, hindi ko alam, pare, kung may inspire kayo sa pag-abroad, pare. Wag na wag niyong tutularan kung sumasahod lang kayo ng mga basic na 4-2. Huwag kayong kukuha ng kotseng hulugan, pare, pakiusap, ha. Lesson learned. Walang kakainin yung mga anak ninyo. Kaya ako nasipagan mag-vlog ulit ngayon. Sa totoo lang, ha? Dahil, <laughs> mga problema ako, Brad. Tulungan nyo naman ako, ha? Kahit ganito na itsura ko, walang tulog, haggard, kakaisip, kailangan kong buhayin yung dalawa kong anak, di ba? Plus yung stepson ko pa, na dapat makasuporta ako sa asawa ko na hindi nga ako nakakasuporta, di ba? Sheesh, bro! Life is hard, man! Pero hindi ako nawawalan ng pag-asa kahit mukha na tayong gurumos. So, ang gagawin natin for today, tingnan nyo ang ating makeover.
They see me rolling, they hating.
So ayun na nga mga tol, nakarating na tayo kung saan tayo magpapa-makeover. Kahit problemado tayo, minsan lalagaan natin sarili natin. Ayan, kakaisip ko, tinubuan ako ng balbas, naubusan ako ng buhok. Gusto nyo makita? Ayan o.
Panot na, panotcha, buisit talaga pare. So pero anyways, gagawa nila ng paraan niya para magmukha naman tayo presentable. Yung panot ka na, tapos sinutubuan ka ng balbas, problemado ka na noon pare. So ayan, papagupit tayo dyan, no? Park muna natin Harley Davidson natin dyan pare. Pasok tayo. Tara. Boss, how are you?
How are you?
Make tartib.
Okay, no problem. It's okay.
Okay. Ayan, oh. Make over. Make me handsome, ha?
Yeah, yes, you man.
Alright. Ayun. Oh, binola pa tayo ni Kuya. So, ayan ang before and after. Pakita natin. Before and after yan, mga tol. Check nyo. Ayan, oh. Check nyo yan, oh.
Yeah, yeah.
Check nyo yan, oh. Panot, oh. Ayan, oh. Kita nyo naman, pare. Kita nyo naman, mga tol. Ang bangis, oh. Gwapong-gwapo na, oh. Salamat. Tike.
Tike, tike.
Tike, atcha eh.
Salamat, kuya.
Salamat. <laughs> New follower, mga tol. Search me Facebook. Katibayan, pumapalo.
Oh, yes.
Katibayan, pumalo.
Thank you, Thank you very much.
Thank you, brother. Tike. So yun mga tol, pag-usapan naman natin mga kaganapan natin ngayong araw, no? Gagawin naman natin next, kakain tayo dahil gwapo na tayo. Kailangan natin ng isang masarap na beef parata, no? Ayan. What's up, brother? Tike? All good.
My friend.
Yes. Why you're not available? No? For haircut. You always do my haircut, no? Oh, yes.
I'm busy.
Yes, that's why. Next time, no?
Okay, next time.
Next time, ah.
Yeah.
Okay, tike.
Okay.
Ayun, so kain na tayo mga tol, no? Mag-beef parata tayo, sakay tayo sa Harley Davidson ko. Ay, bagong follower natin si pare. Check it out natin, hanapin natin. Yeah, what's up, bro? Bagong follower. Click natin yan. Ayun. Ada, bye dyan. Okay, follow, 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 follow. TK. <laughs> So ito naman ang susunod na kaganapan, Royal Palm naman tayo mga tol. Dito natin titirahin ang authentic na sinasabi nilang masala dosa na mekos-mekos. Guwapings na guwapings talaga tayo. Uy, nailawan pre, mas lalong gumapo. Tara, pasok tayo, partida walang tulog yan man. Masala dosa tayo. Boss, Wahed masala dosa. Okay? TK. Bye! On chicken pola. Yeah, boy. So, ayun na nga mga tol. Try natin yung chicken pola. So, kwentuhan ko kayo, no? Kung gusto nyo maging mahusay ang buhay nyo bilang OFW, huwag na huwag nyo ulit tutularan yung sinabi ko, ha? Kaya naging experience ko. Kung sumasahod kayo ng 4-2, ha?
Pataas, ay pababa, 4-2 bababa. Wag na wag kayong kukuha ng kotseng hulugan kung ayaw nyo matulad sa akin. Nahihirapan na ako magpadala sa mga anak ko. Bahay ko lang, kotse ko lang, at saka sa cash loan ko lang binabayad yung perang sinasahod ko. Ultimong pangkain ko, tinitipid ko, pare. Tapos sa totoo lang, kung nakikita nyo kumakain na masasarap, ayun lang madalas libre. No, wala akong nilalabas. Mahal ang bahay ko, di ba? Wawa kayo, pare. Sinasabi ko sa inyo, matuto kayo mula sa akin. Ako, side ng ulo ko, di ako makatulog na maayos, men. Kaya nagsisipag ako mag-vlog. Doon na, masarap yung chicken pola. Tigdos lang. Chicken pola. May sabayan natin masala dosa. Nakakagwapo talaga magpagupit, no? Masala dosa. So, ayun mga tol. Bago ako kumain, dito ko na pala tatapusin ang aking vlog. Pero bago ang lahat, gusto ko palang i-remind kayo na sana natuto kayo sa mga aking binahagi sa aking pamumuhay. At syempre, inaamin ko rin ang aking sariling mali na nagpayabang din ako sa sarili ko. Nakala ko, kaya ko. Wag na wag yung papasukin ang hindi nyo pa alam, no? Na lusutan, no? Kung makakapaghirap sa inyo in the near future, planuhin nyo mabuti. Ako, nagmadali ako. Gusto ko lang magkakotse. Payabang. Kumbaga, status, di ba? Pero hindi, don't try to look rich just to impress others. Lalong-lalo na ako, ngayon ko lately nare-realize nung 31 ako. Pa 32 na ako eh. Na, tsaka dalawa na anak ko, tapos may stepson pa ako, so tatlo anak ko. May asawa na ako. Sabi ko, the world doesn't care about you anyways, no? What you need to do is to be best of yourself. You need to survive. You need to provide for your family, to be a good father. You don't need to listen from whatever people might say upon you, no? It doesn't really count. The only counts is your effort and being a good person about yourself. So, yun, mga tol. Talagang tumatak sa isip ko. Kaya ako, nagsisisi ako na kumuha ako ng kotse. Dahil talagang nakakabuisit lang pare yung kayabangan, yung papogi. Eh may asawa na rin ako, hindi ko na kailangan magpapogi. Pogi na ako sa paningin ng asawa ko. Kaya yun. Sa mga nagbabalak mag-abroad at umasenso at gumanda ang inyong pamumuhay, cut out all the expenses, maging masimpleng person kayo. Pero kung kumikita kayo ng mga 10,000 pataas siguro na dirham, okay lang. Pero sa akin, as an average person na Filipino here, No? Wag niyo susubukan, masisira buhay ninyo. Ako hindi ko alam saan ako kukuha ng pagsuporta ko sa mga anak ko. Napupunta lang sa mga walang kwentang bagay katulad ng kotse, bahay, at utang, no? Tsaka huwag kayong uutang, pare. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Sinubukan ko lang umuutang. Ang hirap pala maging OFW pala talaga. So, yun lang. So, one last message from me. Don't hate, spread love and educate, and let love seize the day. Sana natuto kayo sa usapin natin ngayon. Halika kayo, kumain tayo ng masala dosa. Cheers. Inuulit ko. Ah, ayoko pa matapos yung vlog ko. Ah, sa mga nagbabalak na kasing yabang ko na Pilipino, na gusto talaga na mag-abroad at makatulong sa pamilya, huwag kayong bibiling kotse, pare. Hindi nyo naman na ano yun. Ako, tatlo kotse ko sa Pilipinas eh. Di ba? Tapos, bumili pa ako dito ng sakit na ulo. Buti pa nung Pinoy ako, pare, nasa Pilipinas ako, pare. Kung ano meron lang ako, yun lang gusto ko. Dito, pare, payabang din ako si Gago. So, pasensya na ha. Para matuto kayo. Ha? Wag din kayong uutang. Laki ng utang ko, pare. 75,000 dirhams sa bangko. Plus 45,000 sa auto. So, ano pang gagawin ko, di ba? Di ba? Paano ba ako tutulong sa pamilya ko, sarili ko, hindi ko matulungan. Vlog ko, hindi kumikita, pare. Di ba? Kaya matuto kayo. Ha? Ito, sharing to ng real experience, pare. Hindi scripted, pare. Naghihirap na ako ngayon, men. Kung nakikita nyo ako may yabang <clears throat> at naangasan pa rin yung iba, pag-uugali ko lang talaga maging positibo, men, sa buhay. Niyayabangan ko sarili ko, hindi kayo. Sa mga bashers ko, pare, real talk lang ako, no? Ha? Kung wala kayong ambag sa buhay ko, kung galit kayo sa akin na walang dahilan, ikimkimin nyo, ha? Dahil ayoko na may kaaway kasi iba ako, tol. Kung may mga nagpapakamatay na vlogger nang dahil sa basher, ako yung tumitigok ng kagaya ninyo. At talagang gagawin ko yan kahit naghihirap ako, kaya ko magpatrabaho ng buhay, bro. Ha? Yun lang. Uwi na ako. Magbago kayo ha, mga basher ha. Ha, matuto kayo sa pamumuhay ko. Nagsishare ako ng mga kaganapan sa buhay ng mga totoong Pilipino, mga tunay na tao. Ha? Kaya kayo, kayong mga, ay, nanggigigil ako sa inyo, lalo nang problemado ako ngayon.